Sa huling pangitain na naranasan ng Santo Padre Pio, ang Santo Padre Pio ay nasa malalim na kalagayan ng pagod matapos ang matagal at mainit na laban-laban sa mga masasamang puwersa at sa karamdaman. Ang labang ito ay nag-iwan ng malalim na bakas hindi lamang sa kanyang pisikal, kundi pati na rin sa kanyang espiritu. Ang kanyang mga stigmata bilang tanda ng kanyang pagkakaisa sa Kristong nagdurusa ay patuloy na nagdurugo. Gayunpaman, sa sandaling ito, nais naming hilingin sa inyong lahat ang isang mabait na pakiusap na sumama sa amin sa aming layunin sa pamamagitan ng pagbabahagi at pagpapahayag ng inyong suporta. Ang Santo Padre Pio ay nakadama ng panglaw na gabi habang siya ay nananalangin nang biglang marinig ang isang tinig na tumatawag sa kanya. Ang tinig na ito, tamis at kilala, ay mula sa Birheng Maria, ang ina ni Jesus. Itinaas ng Santo Padre Pio ang kanyang mga mata at nakita ang isang maliwanag na liwanag na bumabalot sa kanyang silid. Sa kislap ng liwanag, nakilala niya ang imahe ng Birheng Maria na nakadamit sa isang makinang na asul na manto, na parang isang diwanihang reyna mula sa langit. "Anak ko," sabi ng Birheng Maria na may ngiti, "dala ko ang isang kakaibang balita. Ang iyong sakripisyo ay kinasasang-ayunan ng Diyos at malapit na kang makasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Kasama kita sa bawat sandali ng iyong buhay at ngayon, nais kong ipahayag sa iyo ang isang tunay na himala." Ang Santo Padre ay nilamon ng isang di maisip na kagalakan kahit hindi pa niya nalalaman ang maaaring ipahayag sa kanya ng Birheng Maria. Nilagay niya ang kanyang buong tiwala sa Birheng Maria. Tumayo siya mula sa kanyang higaan at lumapit sa Birheng Maria gaya ng isang bata na tumatakbo patungo sa kanyang ina. Hinawakan ng Birheng Maria ang kanyang kamay at dinala siya palabas ng kanyang silid. Sa kagulat-gulat ng Santo Padre Pio, natuklasan niyang walang ibang tao sa pasilyo ng kumbento, parang ang oras ay tumigil at sa sandaling iyon, silang dalawa lamang ang nagmamay-ari ng sandaling iyon. Dinala siya ng Birheng Maria patungo sa kapilya kung saan dominante ang altar at ang sagraryo.
Sa isang galaw, binuksan ng Birheng Maria ang isang lihim na pinto sa likod ng altar, at dinala siya sa isang lihim na silid. Nang makita ng Santo Padre Pio ang loob ng silid, siya ay nawalan ng hininga. Ang silid ay puno ng mga sulat, liham, mapa, larawan, at mga misteryosong bagay, parang isang lihim na aklatan na naglalaman ng pinakamalalim na sikreto ng kasaysayan. Sa lugar na ito ng mga paghahayag, ibinahagi ng Santisima Birheng Maria ang kanyang layunin. Narito ang mga ebidensya ng mga bagay na hindi alam ng mundo o ay pinipili nilang huwag pansinin. Narito ang mga katotohanan na itinago o binago ng mga taong nagmanipula ng kasaysayan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ang Padre Pio ay nabighani at hindi makaintindi kung bakit siya dinala ng Birheng Maria sa lugar na ito at kung ano ang koneksyon nito sa kanya. Anak ko, ikaw ay isa sa mga pinagpala na may kahusayan sa mistikong pananaw, sabi ng Birheng Maria nang may kabaitan. Ikaw ay may pribilehiyo na makita ang mga bagay na hindi kayang makita ng iba, pagtukoy sa puso ng mga tao, at ipakita ang kanilang mga kasalanan at kabutihan. Mayroon kang abilidad na ipahayag ang hinaharap at babalaan ang mga mananampalataya sa mga darating na panganib. Nagagawa mo ang mga himala at pagpapagaling sa mga may sakit. Ang Padre Pio ay tumanggap ng mga ito ng may kababaang loob. Bagamat tinanggap niya ang mga kakaibang biyaya mula sa Diyos, hindi siya nagmamayabang sa kanyang karunungan. Ginamit niya ang kanyang mga kahusayan sa mabuti at patnubayan ang mga kaluluwa patungo sa kaligtasan. Gayunpaman, nagpahiwatig ang Birheng Maria na hindi pa niya natuklasan ang lahat ng ibinigay ng Diyos bilang gantimpala sa kanyang tapat na paglilingkod. Ngayon, nais kong ipahayag sa iyo ang isang himala, sabi ng Birheng Maria, at binigay sa Padre Pio ang sinaunang manuskrito ni Juan, ang tinatawag na lihim na Ebanghelyo. Ito ay naglalaman ng mga aksyon ni Jesus na hindi matatagpuan sa ibang ebanghelyo. Ang Padre Pio ay tinanggap ang lihim na ebanghelyo ng may malalim na paggalang.
Bagamat hindi niya maintindihan ang wika sa kung saan ito isinulat, pinananatagan siya ng Birheng Maria. Nagsimulang basahin ng Birheng Maria ang ilang bahagi ng Ebanghelyo upang ipakita ang tunay na anyo ni Jesus. Sa simula ay naroroon ang Verbo, at ang Verbo ay kasama ng Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Sa Kanya ay buhay, at ang buhay ay ilaw ng mga tao, sabi ng Birheng Maria. Ang Padre Pio ay nakinig ng may malalim na paghanga habang pinapakinggan ang mga salita ng Birheng Maria. Ang mga salitang ito ay tunay na katotohanan, sabi ng Birheng Maria. Si Jesus ay tunay na anak ng Diyos, ang Mesyas na ipinangako, ang tagapagligtas ng mundo. Siya ay dumating upang ipakita ang pag-ibig ng Ama, magpatawad ng mga kasalanan, mag-alok ng buhay na walang hanggan, at palayain ang mundo mula sa kasalanan at kamatayan. Ang Padre Pio ay lubhang naantig at iniibig si Jesus ng lubusan at sumunod sa kanya hanggang sa krus. Ngunit ngayon, mas lalo pa niyang nais malaman kung sino si Jesus at gaano siya kamahal nito. Gayunpaman, nagpatuloy ang Birheng Maria, "Mayroon pa akong ibang dapat mong malaman," sabi niya. Ang Padre Pio ay nagtaka kung paano naging bahagi si Jesus sa lihim na Ebanghelyo. Binuksan ng Birheng Maria ang isa pang pahina ng lihim na Ebanghelyo at sinabi, isang araw, si Jesus ay lumapit sa kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Tunay na sinasabi ko sa inyo, may isa sa inyo na susunod sa akin hanggang sa wakas ng panahon. Ang taong magdadala ng aking mga stigmata sa kanyang katawan at kalooban. Ang taong pag-aari ng mundo pero suportado ng aking biyaya. Ang taong magiging tapat na saksi, aking minamahal na kaibigan, aking minamahal na anak." Nagpapalitan ng mga tingin ang mga alagad, puno ng pagtataka at kawalan ng kaalaman. Sino ang tinutukoy ni Jesus?
Ngunit hindi ipinakilala ang pangalan ng taong ito. Sinabi lamang ni Jesus, "Ito ang tanda na siya ay makikilala ninyo, may kakaibang kahusayan siya sa mistikong pananaw." Ang Padre Pio ay nabighani sa kanyang natuklasan, at nalaman niya na siya ang tinutukoy ni Jesus. "Oo, anak ko, ikaw iyon," kinumpirma ng Birheng Maria. Ang Padre Pio ay naramdaman ang bigat ng responsibilidad at grasyang ibinigay sa kanya. "Bakit ako?" tanong ng Padre Pio. "Dahil mayroon kang pananampalataya, pag-ibig, at kababaang loob," sagot ng Birheng Maria. Naniwala ka kay Jesus kahit hindi mo siya nakita, minahal mo siya kahit hindi mo siya nahawakan, at sinunod siya kahit hindi mo siya lubos na naiintindihan. Pagkatapos ng kanilang usapan, iniabot ng Birheng Maria ang kanyang pagpapasalamat kay Jesus. Ang Birheng Maria ay lumapit at niyakap ng mahigpit ang Padre Pio. "Makikita mo siya," sabi ng Birheng Maria. Pagkatapos nito, bumalik ang Padre Pio sa kanyang silid at doon ay natulog nang hindi na nagising kailanman.